Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Ang nangyari kay Negros Oriental Governor Roel Degamo ay naging malaking dagok sa mga residente ng kanilang lugar. Isa si Degamo umano sa mga masisipag na mga politiko na porsigido sa pagbibigay ng pagbabago sa kanyang mga nasasakupan. Kahit sa anumang aspeto ng pamumuhay ito nabibilang, noong araw na inatake ito sa kanilang sariling bakuran, ay nakikipagpulong pa ito sa mga 4Ps beneficiaries para matingnan kung may maitutulong pa ang gobyerno sa kanilang sitwasyon. Pero imbes na kaunting kaginhawaan ay kamatayan pala ang nakamit ng ilan sa mga dumalo. Kasama na mismo nitong mga nakaraang mga araw ay walang tigil sa paghahanap ng mga salarin ang mga otoridad. Tatlo kaagad ang nahuli sa parehong araw ng pag-atake at isa pa ang natumba sa engkwentro nang ito'y manlaban sa mga otoridad nung sumunod na araw. Pero nananatili pa rin at large ang iba pang mga gun for hire na kasama sa pagtodas kay Degamo at ng iba pang biktima. Ang masaklap ay nadagdagan pa ang nasawi doon sa unang lima at umabot na ito ng 9. Maliban sa gobernador ay nasawi rin ang limang mga residente at isang konsehal ng barangay. Mayroon ding ilan na nakalabas din kaagad ng ospital matapos bigyan ng mga paunang lunas ang kanilang mga sugat na natamo. Katarungan ang hinihingi ng mga biktima, lalo na ang may bahay ng gobernador na si Pamplona Negros Oriental Mayor Janice Vallega Degamo. Marami ang haka-haka na politically inclined ang pagpaslang sa gobernador, lalo pat may umuugong na balita na isa sa mga suspects na nasa kustodiya ng mga otoridad ay di umanong nagsabi na binayaran sila ng 10 milyong piso kapalit ng ulo ni Degamo. Ang tanong, sino ang nasa likod ng asasinasyon na ito? May mga lumalabas na balita na isa itong patterned attack dahil sa pagkakasunod na pag-atake ng mga lokal na opisyal ng mga kaalyansa ng kasalukuyang presidente. Dalawa na sa kanila ang matagumpay na naitumba ng mga sindikatong birador, habang ang isa ang kamuntikan na ring madali. Hanggang ngayon ay wala pang nakukuhang pangalan o direktang impormasyon kung konektado ba ang mga nangyari. Pero hindi rin maaalis ang pagdududa ng marami na nasa malapit lang ang totoong may sala dahil na din sa hindi masyadong magandang kasaysayan ng politika sa lugar. Matatandaan na naging kontrobersya ang pagkakaupo ni Gobernador Degamo dahil sa unang bilangan ay si Pride Henry Teves, kapatid ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves ang nanalo. Di umano Nauna nang inireklamo ng namayapang gobernador ang isang Roel Degamo na tumakbo rin bilang gobernador isang taon bago ang nakaraang eleksyon. Nagpetisyon na ito na tanggalin ang isa pang Degamo at gawing nuisance candidate. Subalit, hindi ito agarang naaksyonan. Matapos ang unang bilangan, ay idineklarang panalo ang kanyang katunggali galing sa Nacionalista People's Coalition na si Pride Henry Teves. Panandali ang nagkagulo noon sa lugar dahil sa hindi pagbaba ni Degamo na siya ring incumbent governor noon. Pero napatunayan din nila na ang totoong pangalan ni Roel Degamo ay Grego Gaudia, kung kaya't idineklara din ito ng COMELEC na nuisance candidate makalipas ang 4 na buwan. Naging baliktad ang kaganapan matapos ibaba ng COMELEC ang desisyon dahil si Teves naman ang ayaw bumaba sa posisyon matapos ang deklarasyon noong September 27, 2022. Nang himasok na ang DILG matapos ang inaugurasyon ni Degamo noong October 5 at nagbigay ng utos kay Teves na bumaba na dahil ang desisyon ng COMELEC ay final at executory. Pero nagsumite pa rin ito ng quo warranto petition sa Supreme Court kahit na bumaba na rin si Teves ng araw na yun at sinabing hihintayin nila ang desisyon ng Supreme Court. Ang final decision ay binaba noong February 14, 2023 at ibinasura ang petisyon ni Teves. Kaya ang tanong ng ilang nagdududa, hindi kaya si Teves ang may gawa ng nangyari kay Governor Degamo? Nang sumunod na araw ay nagpalabas naman ng kanyang saloobin si Congressman Arnie Teves sa kanyang Facebook page sa pamamagitan ng isang video. Iniwasan niya na naman na hindi mabigkas ang pangalan ng namayapang gobernador. Pero sinabi niya na hindi siya kaagad nakapag-issue ng statement dahil nasa biyahe siya abroad para sa stem cell treatment. Tinumbok niya sa kanyang video na hindi man siya direktang pinapangalanan, ay alam niya na raw na sa kanya naman isasabit ang nangyaring krimen. May sarili din daw siyang source ng kanyang mga intel at nalaman niya na may mga taong ito nga ang intensyon.
Expected ko na na ako na naman ang pagbibintangan. Again, sa lahat ng krimen, ang unang hinahanap ng investigador at pulisya ay motibo. Kung sino yung pinaka may balak at magkakaroon ng benepisyo sa pangyayari.
May mga tao di umano na gustong umepal, salitang ginamit mismo ng congressman para lamang sila ang mapansin. Pinuri niya rin sa video ang agarang pagkahuli ng mga suspects. Pero nagpasaring din ito tungkol sa nangyaring pagtodas ni na Rex Cornelio noong 2020, isang journalist, at ni Dr. Avelis Amor noong 2018 na nananatiling unsolved. Agaran di umano ang pagkilos, hindi gaya ng nangyari sa ibang mga naging biktima. Ipinunto din ng congressman na sa lahat ng krimen, kailangang hanapan ng motibo. Ano raw ang motibo nilang magkapatid na ipatumba ang gobernador ngayong hindi naman si Henry ang mauupo kung sakaling gawin nila ito? Sa totoo lamang daw, wala silang makukuhang anumang benepisyo dito. Kung may balak di umano sila, dapat ay noon pa nila ito ginawa noong wala pang eleksyon.
Tandaan nyo, kung may balak man ako o may kakayahan na gawin ito, di sana ginawa ko na to bago pa mag-eleksyon. Anong motibo kung ngayon gagawin? Di ba? Hindi rin magiging benepisyaryo ako at ang kapatid ko. Dahil kung mawala ang gobernador, ang uupo naman ang vice governor. Hindi naman ang kapatid ko na talagang nanalo ng eleksyon, pero hindi ko alam anong magic na nangyari na pinababa sa pwesto ang aking kapatid.
Ngayon daw na natodas na si Degamo, ang kapatid niya ba ang pinaupo bilang gobernador kahit na ito ang totoong nanalo sa bilangan? Pinagpipilitan pa din ni Congressman Teves na ang kapatid niya ang totoong nanalo noong eleksyon. Pero dahil may magic di umanong naganap ay pinababa rin ito. Bago matapos ang kanyang inilabas na video ay pinuna din ni Congressman Teves ang mga kaganapan sa CCTV footage. Noong mangyari ang pagratrat, sinabi niyang pamilyar sa lugar ang mga lumusob at wala man lamang daw humarang sa mga ito. Maging ang mga aso nga raw ay hindi man lang kumahol. Kilala di umano ang gobernador na maraming bodyguards kahit na ang mga lokal na mga opisyal ay entitled lamang daw sa dalawa. Dito na din direktang iniwan ang mensahe para sa presidente ng Pilipinas tungkol sa kanyang mga baril at bodyguards. Pinuna niya ang pangako ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi ito titigil hanggat hindi niya nalalaman kung sino ang nasa likod ng pagpaslang. Ang sabi ni Teves, "I am not an enemy of the government. I am just an ordinary person." Nanawagan din ito na sabihan daw ng presidente ang kanyang mga tauhan Naibalik na ang lisensya ng kanyang mga baril para sa proteksyon niya at ng kanyang mga pamilya. Inireklamo din niya na tinanggalan siya ng bodyguards dahil ang sabi ng PNP na nag-cancel ng kanyang security arrangements ay hindi detailed ng Police Security Protection Group ang mga ito. Dinala na niya ang reklamo niya sa isang national paper. Ang kanyang sulat sa presidente noon pang mga nakaraang araw, nakalagay sa open letter na nasa pahayagan. Pinapalabas di umano na peke ang mga papeles ng tatlo niyang mahahabang armas at ng 9 na mga short arms. Base na din daw sa kanyang pribadong intel source, may ilalabas na din daw na search warrant para sa iba pa niyang mga armas. Pero nagsabi naman itong isosurrender niya. Habang tumatagal ang paghahanap ng katarungan sa pagkasawi ng 9 na mga biktima noong March 4, ay mas lalong nagiging magulo at tila isang plot na ng maaksyon na pelikula ang mga pangyayari. Masyado ng maraming binibigay na posibilidad kaya napapatanong ang mga tao, may katotohanan ba ang mga ito o nililito lang ang mga mamamayan para hindi maramdaman ang takot na may panganib na talagang papalit? Sa kabila ng pagkakaroon ng mga nadakip na mga suspects, ay hindi pa rin nakukuha ng mga otoridad ang buong katotohanan. May nangyayari nga bang destabilisasyon sa pamahalaang Marcos at inuunti-unti ang kanilang mga kaalyansa o isa lamang itong personal na problema? Ikaw, naniniwala ka bang si Congressman ang nagpatira?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.